Alam mo ba kung gaano kasakit sa akin na si Marites yung makita ko na katabi mo habang pinopromote ka? Ako dapat yun, hindi si Marites! Si Marites na lang lagi! Si Marites na lang lagi iniuna mo! Nakakagago ka na eh!
Hindi kita asawa, Lena! Ilugar mo sa ayos yung ugali mo!
Ikaw pala ang tagapagmana ng mga kabalyero?
Wala nang iba.
Mararamdam ko sa'yo ang ginawa niya kay Baboy.
Aanhin mo ang pera! Gamitin mo yan para mahanap mo ang pumatay sa apo ko!
Malaki ang atraso mo sa kanya. Si Olga! Pinapapatay ka niya dahil pinatay mo ang anak niya, si Greg! Pero tagal na siya nakabawi sa'yo dahil pinatay niya ang pinakamamahal mo.
Si Alberto ang pumatay kay Mocha.
Hindi siya ka nagkakamali.
May mga personal silang galit sa akin, kaya sila nandito.
Tapo na natin sila. Baka may makakita pa sa atin.
Ibang klase talaga yung babaeng yan.